Saka ano video. Ay nako, kung ano nang pinipindot mo eh.
Yung multa mo, oh. Oh, ano yan, ano yan? Amo na.
Ah, dito ka na muna. Bye. Bye. Okay. Ngayon, magandang umaga. May dala akong payong kasi naambon. Hinatid ko yung mag-ina ko dun sa biyanan ko. Hindi ako pwedeng ihatid dun sa kanto. Kasi ngayong araw, Martes, may pasok na ako. May pasok na kami. Tapos, lakad tayo. Bilangin natin yung kanto nilalakad ko araw-araw. Andun ako galing sa boarding house namin. Ito, iskinita namin. Diretso na tayo. <clears throat> Tapos kaliwa tayo. Tapos itong malaking bahay, school yan eh. Kay Boy Logro yan eh. Siguro nagtuturo siya. Culinary. May dala pala akong bigas. Kasi sa trabaho pagdating, sasaing na lang kami tanghalian. Tapos kaliwa tayo dito. Look, tatlo na. Alas 8 ang pasok. Ayo. Ano ka, boss? Tara, lakad pa rin tayo. Ano to? Apat. Apat na kanto. Kanan tayo, kanan. Yes, may bilihan na pansit. Ayun, sa may kanto. Kakaliwa tayo dyan.
Okay, dito na tayo ngayon. Pangilan na ba ang kanto yan? Anim. Anim na kanto. Parang hindi na naambon. Tanggalin ko na yung payong. Tapos may dadaanan tayong tulay. Kita. Yan. Tapos paglabas mo na itong eskineta na to, sabungan. Pag wala akong pasok, sama ko anak ko, mag-ano ako, Delas Alas loop. Di ba may Philippine loop? Mga ibang vlogger. Ayun, magdilas alas loop naman tayo. Ayun, dito na tayo sa sabungan. Dito na tayo sa highway. Maingay, hindi ko ginamit yung ano ko, yung wireless mic. Hindi kasi siya dito pwede sa kamerang ginagamit ko. Kaya maingay yung paligid. Tara, malapit na tayo. Ito, sabungan na to mismo. Yes. Daming kahoy oh. Pwede ito pang gatong. Ayan, sabungan na yan. At yun, highway. Diyan ako nag-aantay ng jeep. Time check. Ang oras na? 7:49. Alas 8. Alas 8 ako darating. Trabaho. Wala pang jeep. Ito, baka walang sakay ito. Tara, sakay tayo.
At medyo malayo kasi may mga jeep dun sa una. Ang bigas, okay pa rin. Papasok na ako sa trabaho ko. Dito sa Mount View Industrial Complex, Bangkal. Si Ma'am Shai, ayan o. Yung HR namin. Ayan o. Bigas. Ayan, lakad pa rin. Kasi, pero hindi naman kalayuan. Mula dun sa entrance. Ayan, di ba? You never will you go. Ayan. Ang dami dito mga companies. Ang lawak na ito. Ah, di ba? Itong building na to, pagawaan ng ilaw yan eh. Oo, dun sa may harapan. Yung harap ng ano, yung mga nagtitinda dun sa may labas. Yung sa babaan ko pala, mas malapit yun. Ayun yung mismong harapan na itong building na to. Pagawaan ng ilaw. Nakita ko na yung shop namin. Ayun. Tatlo palang motor nakaparking dito. Pero andyan na yung motor ni sir. Yung lead man namin sa grinding. Yes, andito na ako sa trabaho. Ayan sila. Oh, di ba? Masipag si Randy Santiago. Tapos si Jardin, pink na pink oh.
Tapos kasi ito yung apat saka yung nilalaba dito.
Yes. Yes! Andito na ako! Wifi ko pala, naiwan ko. 3 araw wala akong... Grabe na yan.
Ano yung takip niyan?
Ha?
Ano yung takip niyan?
Tinanggal lang ng takip, umiinit eh. Gumanda nga yung ano eh. Signal niya pag walang takip eh. Kasi hindi siya nainit.
Dapat mo sa tubig.
Oo, dapat nga sa tubig sir eh. Doon sa wifi. <laughs> Naka-plastic lang. <laughs> Kaya babad sa makina.
Sobra na yan.
Never. Okay, trabaho na tayo.
Aray ko.